Helps overcome discouragement. So, ibig sabihin, tumutulong na malampasan ang panghihina ng loob. So, ang paggawa para sa Panginoon sa halip para lamang sa pagsang-ayon o gantimpala ng tao, ito'y nagdudulot ng pangmatagalang motivation kahit na ang mga gawain ay parang hindi napapansin o uh, hindi pinahalagahan. So, ang pagkaalam ng ating gawain ay para sa Panginoon, ito'y nagbibigay ng kahulugan at paghihikayat. So, kaya nga tulad na lamang sa halimbawa ni Joseph. Joseph's service in Egypt. So, mababasa natin yan sa Genesis chapter thirty-nine verse two to four at Genesis forty-one verse thirty-nine to forty-one. So, ito yung paglilingkod ni Joseph sa Ehipto na ibinenta sa pagkaalipin. Maaring nasiraan ng loob si Joseph, ngunit gayon paman, masigasig siyang nag, nagtrabaho bilang isang lingkod sa bahay ni Potiphar. Pagkatapos ay bilang isang tagapamahala ng bilangguan at sa wakas bilang tagapayo ni Paraon. So ang pangako ni Joseph ay sa kahusayan kahit nasa mahirap na kalagayan. Ito'y sumasalamin sa kanyang pananampalataya sa Diyos at kalaunan ay humantong sa kanyang pag-unlad. So ang kanyang kwento ay nagpapakita kung paano tinutulungan tayo ng Diyos sa trabaho na nakatuon tayo sa Diyos na manatili ang sigla kahit na sa may kahirapan. So kaya nga sinasabi niya sa Galatians chapter six verse nine, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa tamang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo susuko. So huwag tayong mapapagod. Ito yung sinasabi sa banal na kasulatan na ito yung pagpupursige sa paggawa ng mabuti at paglilingkod. Pinapaalalahanan tayo ni Apostle Pablo bilang mananampalataya na habang ang pagsisikap na gumawa ng mabuti ay maaaring minsan ay nag- nakakapagod o walang pasasalamat. May pangako ng gantimpala o ani para sa ating katapatan. Kaya nga ang diin ay ang kahalagahan ng hindi mawala ang loob. Hindi mawala ng loob or mawala ng pag-asa. Kahit na sa mga agarang resulta ay hindi nakikita. So kahit hindi pa natin nakikita ang resulta, huwag tayong mawawala ng pag-asa. So kaya nga ito ay nagsisilbing isang motivation upang mapanatiling matatag sa mabubuting gawa na nagbibigay diin sa paniniwala na ang Diyos ay magdala ng isang mabungang resulta sa kanyang oras para sa mga nananatiling nakatuon sa mga pagsisikap. So kaya